Mas mura na, maganda pa. Kaya usong-uso ang ganitong klaseng bahay dahil mas nakakamenos ang gastos nila dito. So ito po guys, isang example na ginawang bahay ni Foreman na kung saan napakaganda po at murang-mura lang po ang pagkakagawa nito. Full finish na po yan. Full kontrata, labor and materials. Kaya ito po ang ating topic at pag-uusapan ngayon. So ito ibinahagi sa atin ni Foreman ang bawat detalye ng mga materyales na ginamit dito para maibahagi din sa inyo at mapagkumparahan nyo sa inyong pagpapagawa ng bahay. Kaya ito po, lahat po ng babanggitin nating materyales, eh ilista nyo po at compute nyo. At if ever na magpapagawa na po kayo ng bahay, eh meron po kayong mapagbabasihan. So ito po talakayin at pag-usapan na natin yan. So guys, ayon po sa details ni Foreman, na ang sukat po ng bahay na ito ay nine meters by five meters. In total of forty-five square meters. And then guys, convert po natin ito by the feet. At lumalabas na thirty feet by sixteen point six feet. Ito po ay meron dalawang kwarto at dalawang C R. Maaliwalas na kitchen and dining area at sala. And then meron din po itong terrace. So guys, ayan po't nakikita natin, unti-unti nang nabubuo hanggang sa ito ay mafu-full finish na. Kaya ito po, iisa-isahin na natin ang bawat detalye ng mga materyales na ibinigay sa atin ni Foreman para mapagbasihan nyo sa inyong pagpapagawa ng bahay. Kaya ito po, ilista nyo po at tatalakayin na natin yan. So ayon po sa details ni Foreman, sa mga hollow blocks po ang ginamit dito sa bahay na ito ay umabot po ng five hundred piraso. Yan yung pinakalikod, parte ng C R at yung pinaka-basement. And then gumamit po sila dito ng simento na sixty bags na simento. And then guys, gumamit din po sila dito ng bakal na ten millimeter at umabot po ito ng seventy piraso. Ayan, ten millimeter po yan. And then nakapagpa-deliver po si Foreman dito ng twenty-five cubic na buhangin. So ayan po sa kasalukuyan ay nakikita natin yung video na ito, nagkakabit na po sila ng wall and then yero at trusses. So ito po guys, ang about po sa trusses and color roof. So ilista po natin ito ha. So ayon kay Foreman, dito po sa trusses, gumamit po sila dito ng tubular at C-purlins. So sa tubular po ay gumamit sila dito ng two by two. Kasama na po yung mga ginamit dyan sa wall at ito po ay sixty piraso. And then gumamit din po sila dito ng four by four na tubular at ito po ay apat na piraso. Yan po yung pinakapostihan na yan. And then guys, C-purlins naman, ito po yung pinaka-trusses ng bubong o yero, yung pinakapamakuan. And then ito po ay two by three ang sukat at ayon kay Foreman, ito po ay twenty piraso ang kanilang nagamit dito po sa C-purlins. And then of course, meron po ng bubong at nakikita natin at ito po ginamit ay color roof, long span, rib type. And then guys, ayon po kay Foreman, ito po ay six meters ang haba at ito po ay umubos ng walong piraso nakabuuan dito sa bahay na ito. And then yung cladding po yung ginamit dahil ito po ay cladding house or half cladding, ito po sa wall. And then ito po ay nine point five meters ang haba at nakabili siya dito ng apat na piraso.
And then guys, dito naman sa five meters ang haba ay anim na piraso. Yan po yung cladding na ginamit dito sa labas na wall. And then guys, sa puntong ito nakikita natin ay meron na nga po siyang kinabit na ceiling. At ito po ay ginamit ay P V C ceiling panel. At ayon po kay Foreman, ito po ay nakabili siya dito ng siyam na karton na P V C ceiling panel. And then gumamit po siya dito ng metal paring, yung pinaka-frame niya. At umubos po dito ng forty pirasong metal paring. So yun nga po guys, nakikita natin maganda na ang forma ng bahay. May design po siyang fluted panel at yan nga nakikita natin at maayos na po. And then sa tiles work po ng buong bahay na nakita natin kanina, ito po, ayon kay Foreman ay sixty by sixty ang sukat. At ito po ay umubos ng one hundred eighty piraso sa kabuuan ng bahay. And then dito po sa double walling, ayon po kay Foreman, G R C board po ang ginamit. Yan po yung bagong uh, ginagamit ngayon sa double wall. At yan po ay parang hardiflex din at mas maganda pa raw po dyan. At ito po ay thirty piraso ang nagamit. And then sa electrical naman po ay tatlong karton na wire, pin light twenty-four pieces. Eh nakikita natin magaganda na nga po yung mga design. May mga ilaw na po and switch, pitong piraso. At outlet ay sampung piraso. And then ayon kay Foreman, about naman sa sliding windows ay fourteen thousand na halaga ang nagastos. At yung apat na door or pintuan ay twelve thousand po ang halaga na nagastos. So ayan po, nakikita natin buo na yung bahay at ito na nga po guys yung full video house tour na tunay ngang napakasarap ng feeling ni owner ngayon na makikita na niya na buong buo na ang kanyang pangarap na bahay na dati iniisip, ina-imagine pa lamang niya ito. Yun nga, at dahil sa kanyang pagsusumikap, ito na nga at naisa totoong buhay at naisa katuparan na ngayon. So guys, ito po't panoorin natin yung full video house tour na tunay ngang napakaganda ng loob ng bahay na ito. And then after nga po nating mapanood ito, ay malalaman natin kung magkano na nga ba ang full kontrata na talagang napakamura dahil sa laki po ng bahay nito at fully finished ay sulit-sulit na ang halagang ginastos dito.
Bawat pawis, luha't pagod, may pangarap na pilit tinatago. Sa ilalim ng buwan, taimtim ang dasalan, na sana'y may bahay kaming matatawag. Lumipas ang taon, di bumitaw, kahit gaano kahirap ang daan. Ngayon'y nandito na, puso'y lumigaya, may tahanan ng uwian. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo't pag-ibig. Sa wakas, Tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Munting sala, masayang tawanan, sa kusina'y amoy ng nilulutong pagmamahalan, sa bintana, tanaw ang pangarap na dati malayo, ngayon'y nasa harap. Hindi man palasyo ang anyo, ngunit dito buo ang pangarap ko. Laging may yakap, laging may ngiti. Dito kami laging sabay-sabay. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Ang lahat ng hirap napalitan ng galak. Sa bawat sulok may alaala at pangarap. Hindi lang ito bahay, kundi buhay na binuo sa pag-ibig na tunay.
So guys, ayan po't natunghayan nyo kung gaano kaganda at kaaliwalas itong forty-five square meters na dalawang kwarto at dalawang C R. At kung saan ito nga po ay full finish, full contract na half cladding house na kung saan napakaganda po ng design. So ito nga guys ang tanong, magkano nga ba ang kabuuang gastos or full kontrata dito? So guys, if ever na interesado po kayo, ito pong foreman ay si Foreman Norbin Dalucan. At ang kanyang araw pong kontrata dito, lahat-lahat kung ano po yung napanood natin ito, fully finished. Sa ganito pong sukat na forty-five square meters na may dalawang kwarto at dalawang C R, ito po ay nagkakahalaga ng six hundred fifty thousand pesos.